Magandang umaga po sa lahat. Kumusta po kayo? Pasensya na po, medyo natagalan po ako ng pag-upload ng video kasi medyo busy po ako mga idol. Ang ating video po ngayon tungkol po sa nabili na alternator po na surplus sa aming boss. Tapos testing muna natin to, pakita natin kung paano ba natin ititesting yung surplus na nabili natin na alternator para hindi po tayo mahirapan pagtanggal uli kapag hindi po siya nagcha-charge. Ito po ay 24 volts sa ano po, sa canter po siya mga idol. 24 volts po siya canter. Kita ko sa inyo ngayon kung ano ang dapat natin gawin kasi pag magbili tayo ng surplus na alternator, ang iba dyan ay hindi, ibang surplusan ay hindi po sila nagtitesting kasi sabi nila ipabalik lang po pag hindi po siya nagcha-charge. So testing natin para makita natin kung okay ba siya. So sana po sa di ko pa po simulan, sana mag-subscribe po kayo sa aking channel at pakipindot na rin po ng ring notification bell para ma-update po kayo pag may bago akong video mga idol. Ito na po mga idol, kung mag-testing tayo ng alternator mga idol, kailangan meron tayong digital tester. Tapos iset natin sa volt na 200. Tapos meron tayong battery. Dalawa ang battery gamitin natin kasi 24 po ang ating alternator. 24 po siya. 24 volts. Tapos dalawa ang battery niya. Tapos meron tayo nitong para gamit na pang testing ng alternator. Meron tayong motor. Tapos meron tayong lagayan ng alternator. Ipakita ko sa inyo ngayon kung ano ang kanyang paraan para malaman natin na okay ba ang nabili na alternator na surplus po mga idol. Yan mga idol, naka-ready na po siya. Ito yung tinatawag namin na pang testing ng alternator namin ito. Ito. Meron siyang indicator light. Ito yung indicator light natin. Tapos ito yung wiring niya. Ayan. Naka-ready na po siya. Tapos ang tester natin, naka-ready na po siya. So unang gawin natin mga idol, kasi hindi pa po siya na connection yung kaniyang sockets dito. Papatungong una nating hanapin yung sa indicator light.
Ito yung sa indicator light natin. Ground po ang kanyang supply. Ayan o. Umiilaw po siya mga idol. Ayan. Ito yung indicator light natin. Ayan. Umiilaw siya. Tapos hanapin natin dito. Ayan mga idol, oh. Umiilaw na siya. Ito yung indicator light natin. Pag mawala yan, mamatay yan, ibig sabihin nag-charge po ang ating alternator. Kasi indicator po siya, yung nakikita natin sa mga dashboard natin, yung may sign na battery. Yun ang ating indicator light. Tuwing pagpaandar na natin sa makina natin, eh, automatic pong mamamatay yung indicator light natin. Basta okay ang ating charging. Pero kung hindi po siya mamatay, ibig sabihin may problema ang ating charging. Tapos pangalawa, kung nakikita nyo dito, meron pa pong isang lagay natin dyan, yung sa ignition. Kasi kailangan pong may ignition. Positive po ang lumabas dito para magcha-charge siya. Ayan, nakapansak na po siya ang dalawa. Nakikita nyo, ignition po ito. Ito yung sa ating magic eye, sa ating indicator light. Tapos, paandarin na po natin mga idol. Meron po tayong plug papunta dito sa ating motor. Nakikita nyo mga idol, biglang namatay yung indicator light natin. Tapos ibig sabihin, okay ang kanyang charging. Ayan, umiilaw ulit. Ay, ayan mga idol, umiilaw siya. Tapos, charge natin, ayan. Ayan mga idol, ibig sabihin nagcha-charge po siya. Charge po siya. Yung charging niya 25 po. 25 volts. Ayan, nag-charge po siya. Tapos nawala po ang ating, namamatay po ang ating indicator light mga idol. Yun po ang pag-testing natin ng alternator. Ganun lang po siya kadali po. Pag okay po siya, bilhin na po natin kaagad. Kasi surplus po siya mga idol.
Kanyang charging po, 25 volts, ayan, 26. Ito po, charge po tayo. Ganun po ang pag-testing ng ating alternator na surplus. Pag nagcha-charge na po siya, pwede na po nating bilhin. Tapos, ganito lang po kadala. Dali. Sana po nagustuhan niyo ang aking kunting video po mga idol. God bless po sa lahat.